Patay na.
Umusok na. Yan, umusok na mga idol.
Musok bay. Sige na, sige.
Eh, relax na.
Ayun, relax na. Normal na, normal na. Normal na Rayko.
Normal na, normal.
Kanang dami. Yeah, grabe yung usok. Sige, tatag ra Rayko ha. Rayko. Uy, uy. Gawas bro. Rayko. Tatagay Rayko ha.
Bro, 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 mga gawa.
Last na ng aso.
Rayko.
Rico, last na aso, last na.
Sa balahi gaw bas nabay makunan dili ka kaya bay. Dili ka kayang lawas ani bay.
Kini oh. Tara.
At least na ano na.
Ayo kay basagon to na, basagon.
Basago na, basago na.
Ay, gunita rin. Di niya pwede nga kuanon.
Basagon ra. What's up, tol, ayan. Magandang gabi sa ating lahat, no.
Sana po mga idol, gamutin namin si
So, ayan po.
Yun at
Andito po kami ngayong buong team
Raiko ngayon channel, TV, Dance
sa kasamaang
para po
TV,
palad mga kaibigan ay nilindot pala kami no.
na ano mga tol, para gamutin po
siyempre
Biglang may nangyari.
namin si Rayko para
Kaya
Julix TV mga idol.
tuluyan na po maging normal na tao.
yun, try namin
So, sana mga tol, no, maging
So yan.
ano ni Enoch no.
successful tong gagawin
Sana mag-success tayo sa paggamot
Yun ang talaga natin namin mga kaibigan.
namin tong gabi na ito.
ni Raiko mga idol, no.
Sana
Ayan.
Patuloy pa rin sa misyon at pagtulong sa mga biktima.
magtagumpay kami. So, ayan.
Tuloy pa rin tayo mga kaibigan na
Ayan, Dyoleiks TV mga tol.
Nilalang
Ayan, congrats pala kay brother, no, na tanggap niya yung ano,
suportahan sila Night Ghost TV, Dansky TV, Jipox TV, Don Carlo Adventure, Emmanuel Jr.,
kaya
yung 100K subscriber,
Mabiling TV,
balaan tayo
silver
siyempre
sa
button. Ayan, Dyoleiks TV.
ako mga kaibigan, no?
So,
Julix TV pa rin.
congrats pala kay Julix, no, kasi
sana mga tol, kung ano,
Suportahan niyo yung
naabot na niya ang silver
yung bawat anggulo namin, suportahan
team na
button
niyo mga tol, oh.
Totoong Katingan.
nakuha na niya.
Yung napakalaking tulong po yun sa atin mga tol.
Siyempre, siya yung kauna-unahan sa Team Katakot na nakakuha ng silver button.
So, sana maging matagumpay itong ano na to.
Sama na lang.
Soon, soon, kaya mo man mga idol.
Ano.
So, sipag lang.
So,
Yan, suportahan natin si Dansky mga idol.
Ay, mag-ano
ano, andun po si ano Rayko mga tol.
TV, mga idol.
Ano.
Ang nag-effort po
okay ka lang ko.
Andun si Rayko, ayan oh.
yun.
So, gagamutin po namin yan.
Yan,
Ayan, Don Carlo Adventure mga tol, Jipogs TV, Dansky TV, The Mystery Dyoleiks TV.
handa ka na ba, Rico?
Suportahan niyo mga tol, ah.
Habang nanggagamot tayo mga
Bago natin to gamutin mga tol. Suportahan, mega love shout kay Ma'am Lizelle SD, shout out siya ma'am.
handa ka na ba, Raiko?
Kay Sir Yong, ayan, shout out siya idol. At kay Bernadette Calimlim, kay Sir Jerry, shout out sa iyo idol.
Masakit man ang itong gagawin namin. Kaya namin dapat mong
At kay Ma'am Ann, ayan, shout out si Ma'am Ann.
tiisin para
Shout out sa lahat ng mga solid supporter natin dyan na walang sawa na pagsusuporta.
Kailangan talaga natin itong gawin bro para gumaling na siya bro.
maging normal.
Lalo lalo na po yung ano, silent viewer natin dyan, no. Mega love shout out sa inyo. Ayan, sa lahat ang nagmamahal po kay Rayko. Ayan. Ito na po mga tol. Malapit na po yung mission natin, no.
Advance happy birthday na kasi 12 na ta ngayon.
Ting tiis na lang, sana maipaluwa natin
13 na pa.
13 na
yung bertod niya para tuluyan na po talaga siyang maging normal na tao.
Tayo sa kanyang kalagayan.
At maranasan niya po yung buhay na normal na tao mga tol. Kung gaano kasaya, no.
Birthday niya.
Alam ng kapatid niya na tutulungan natin siya.
Ayan. Malapit na po yung ano ni Rayko na pag-isipan po ng aming team na ano po mga tol,
Kaya siguro mura yung bumili siya ng
mag-ambag-ambag po kami para kahit papano sa pagbalik niya sa pagiging normal na tao ay
50 pesos lang, makabili ka na ng ano, per kilo.
maranasan niya yung ano,
Bilhan siya ng ano bro,
mabigyan ng handa. So ayan mga tol, no.
Sayang, wala na yung kalabaw na Julix dito.
So ayan, tuparin natin yung
Pwede lang sana yung
Tumbahin.
pangako
Oh,
grass ba, grass.
natin na
yung grass no?
<laughs> Grass flavor.
ambag-ambag tayo ba.
Yung kick daw, yung kick. <laughs>
Kaya mga idol, no, yung mga andito, mga reporter mga idol, andito yung taga GMA, ABS-CBN,
Gaga. Akala ko ang namin mo bro, pwede ano, pwede
Parapid.
andito.
ipatumbahin yung kabaw ba tapos
So
Eh, rapid po yung
bago
Yun, rapid.
action.
man patayuin lang.
Grass, yung grass flavor sana.
dili sa ba kuan sa ba? Seryoso mag-ambag ta kay wala pa biya katilaw si Rayko handa gyud daw
Oh, mo jud.
Oo.
Oh, seryoso.
sa iyang birthday.
Parang
So karon mga tol, no.
Sa kapait sa panahon mo.
Oh, sa kapait.
Mm.
So nagsabot-sabot mi sa kong team mga tol na ano, na mag-ambag-ambag kami.
ambag ta, ambag.
Usap-usap kami oh.
Oh, para mahandaan si Rayko kasi hindi pa po siya na ano
Kahit kunti lang at least meron.
Ngayon mapasaya natin to siya.
sa birthday niya daw, hindi pa siya nakaranas ng ano handa, no.
Yan.
Kaya ayan.
Marami nagtatanong bro, bakit kapag naggagamot daw, tatlong kandila lang yung ano, yung
Bawal kasi yan sa pare. Bro, kaya tinatawag na paggagamot.
dapat
Parang flag yan eh. Tatlong star. <laughs> Ganyan yun bro. Parang sa flag na Pilipinas bro ba? Tatlong star.
Yes na.
Kaya nga tatlong star no.
Simbolo. Tatlo lang yan, bawal yung pare.
Mga idol, no, ito yung gabi kung saan ay napaghandaan po ni Rayko na maraming gabi siya.
Bawal pares ba? Ready na si Rayko. Ready na ka?
Pero siyempre,
Ready na ya.
si Night Ghost na naman yung manggagamot ngayon.
Ayun, let's go.
Dahil matagal na daw siya hindi na paggamot.
Palagi, palagi.
Sa
Kung sino yung gustong tumulong, tumulong naman.
magamot, ako ay magamot.
Alalay lang ako dito.
Kaya alalay ra ko ay na la kuno kamo ni Daddy Julix oh.
Si
Doon na lang, doon.
Kagabi pre, nagano ka pre, nag-over ka pre.
Di, wala akong lakas masyado bro.
Over tanom eh.
Ah, ako rin.
Nag-over siya nagtanom.
Medyo bumabawi pa yung katawan ko.
Bro, nag-over siya nagtanom kagabi bro.
Baka hindi pa ano yung ano ko.
Kaya matagal yung ano niya.
Bumabawi pa yung katawan ko sa ano.
Tanim ng saging, bro.
Yung pagkuhan ko sa
Yung tanom saging.
Yung ano nang
paa.
Kagabi din ako, nag-abuno din ako.
Si Rayko, wa seryoso kay si Rayko.
kaya pala tataba.
Basig paakod ka na doon, gabi na ra ba doon.
Seryoso ko Rayko, okay ra kami ko.
Hindi na maak
Lalay lang ako dito ha. Medyo ano,
Kaya nimo?
Dili ka na maak lagi.
katawan natin mga idol.
Kaya?
Kayanin mo ha. Kaya.
Medyo nangihina pa mga idol no
Kayanin mo Raiko.
Kaya pumaak ka?
sa ginawa nating pagputol sa ano.
Rayko.
Lumakay ko.
Kaya ka mamaak dili.
Ayun pala mga
Sa
Salamat kay sa inyo ya nga.
wa lagi lab.
Inyo kong tambalan ya.
Ay, ito na.
Ha?
Salamat kay sa inyo, inyo kong tambalan.
Oh.
O sana ya makuan po to ninyo akong kuya ya.
Sige lang kay hahanapin namin yung kuya mo.
Maghanap pa mi sa imong kuya Rayko.
Si Enoch.
Kung buhay man siya o patay, hanapin talaga namin yung katawan niya.
Si Enoch, si Michi. Siyempre yung anak ni Ami, di ba? Yun pa yung hindi namin na hanap.
Daghan pa ta pangitaon na eh.
Marami pa kami hahanapin mga idol.
Hanapin talaga natin yung kuya mo.
Tagal-tagal pa siguro pero laban lang mga idol. At subaybayan yung bawat upload.
Si ano pa si Rene.
Oh.
Ayun pala, anak
Si Rene.
Para
ni Ami.
Nami. Kilala mo ba si Rene?
Si Mitche.
mabuti.
Kilala mo si Rene?
Dili.
Hindi daw na sure.
Michi ang may ko.
Si Michi ra no.
Michi no.
Mitsi ra niya nila.
Mura ra mo kuno sila tao god, migo-migo pod ba.
Iba po bilang kondo bilang angkan nila ba, lahi ba?
Amigo mo Michi no.
Migo mo sila Michi.
Migo mi Michi.
Medyo
Siguro si Michi og siya, isa ra na sila angkan pero katong si Ami, lahi mo to.
Dahil
lahi lahi.
Kanang mga kalaban na to mo na angkan ni Ami. Masuko managot na sila.
Maisog kay ba no? Isog ba no?
ito ba?
Galit talaga sila pag may magbabago talaga.
Papatayin nila pag merong magbago.
Oh, kina, pasana natin.
Kaya pala yung si Enoch no, gipatay nila no.
Gani.
Pinatay niya.
Eh, dili dito sakop ng angkan di ay.
Oo.
Kaya siguro ano mga idol. Yun yung ginawa nila.
Nalungkot siya pag ingog namatay. Rayko.
Pero di ko sure na
Oh, dili pa may sure nga.
Oh, dili pa sure kay
Di ba sure ha?
Oh, hindi pa kami sure na.
oh, kay Antoine man to kanina.
yung paglibing natin kanina,
Oh, iba man yung
Wa man.
Na biglang naging banyo.
nakita natin. Iba yung nasaksihan natin.
punta natin doon, iba naman. Saging man.
Naging ano, puno na saging.
Hindi naman yung pinalitan doon bro, na saging bro.
Kani.
Basig ko siyo buhi pag ito bay, no? Kamo.
Kaya
Baka gilamat
Gilamat.
Wala may bakas po dito pod.
na.
wala ba bakas?
Oh, gilamat ra tato bay, gilamat ra tato
Gilamat.
Gila.
bro.
Ay, nay bakas katong nagsunog. Moro to.
Oh, sunog ra pero wala tay kakita dito ba nga ni ukab yun sa iyang kuan.
Katora.
Nya kay gilamat ra man ta dito.
Gani.
Wala man, wa man ito nabungkag ng lubungan.
Oh.
Gani. Sige.
So malaki yung chance na ano.
Ay mga idol, umpisahan na naman siguro yung
Sana buhay pa yun, no?
So ayan.
paggagamot mga idol.
Para makita yung kapatid, no?
Yung usapan muna natin. Kasi lumalalim na yung gabi.
Sige.
Yan.
Yung oras
Wala na bro.
Tama na yung istorya.
mag-11 na mga idol.
Gamutin na natin.
Rayko. Medyo masakit to Rayko ha, pero tatagan mo lang Rayko ha.
Mahati na naman yung katawan niya.
Ha?
Para mabalik sa normal ka.
Ha?
Ha?
Lalay lang ako dito.
Ma ano ka? Sige, sino mag ano? Si Brother Jolex.
Doon na siguro.
Brother Julius, oh.
Wala yung medalyon ko ito.
Brother Jolex.
Una.
Parang kuan.
So yan si Don na yung ano.
Parang pare.
Tulungan lang natin.
Sige, lalay lang ko.
Sakit kasi yung katawan.
Si Don alalay lami.
Lalay lang.
Kuka dasal ko gabay ginagot.
Si Paradance na lang.
Kuan ko ron kay. Na, nag-recover pa ko sa ano, lawas.
Ayun, kinirkabe pa na sila kasi
Oh.
Kiss kay mong kalawasan bro.
Oh, ganito ya, ganito ya.
Ang ba na, royal nga itong pag ano.
Ayaw po ni si kuan Jipox kay murag naluya ning tanom ni.
Orasyon niya.
Bantog ra ikaw pod.
<laughs> Ma oh. So sana maging matagumpay to.
Nagagawa na itong ritual natin sa buwan.
So ayun na.
Huwag na natin hayaan na matabunan ang buwan ng idol. Yan ang buwan. Kasi pag matabunan itong buwan
Grabe para mang nalibang kon gikan.
Murag mag ano, insert man.
Check na yung di ba?
Hunat jud ba pero magawas ang hangin.
Bro. Parang si kon bro, Jollibee bro, mascot.
Tulungan mo siguro ako bro, Julie.
Wala ko Julik.
Ano ka naman bro?
Lalay lang bro.
Alay ko doon.
Lalay lang bro. Ano ko diri. Wala din akong kuan ba?
Kaya na to. Kaya na ba ni? Andam na ka, Rayko.
Andam na ya.
Ha?
Sakit na ya.
Sakit na eh, pero agwantaha lang.
Medyo masakit to pero
Ay, man siyang kuan.
Para manormal mong kuan.
Hanap ni.
Tulo may magtabang si Morong tambal.
1 taon mo Rayco.
Hindi ka maulian lagi, ulian lagi ka lagi. Gwanta lang.
1 taon mo.
Lapit na birthday mo.
Di na.
Eh.
Slide ka dira. Ay, slide box.
Wala eh. Ngit.
Hanap ni siya. Ya.
Wala, may gipasigan niyo kuan.
Pasigan niya.
Mo day.
Kita man.
Musok na. Yan, musok na mga idol.
Musok bay. Diyan na, sige.
Eh, relax lang.
Ayo, relax na.
Relax lang.
Normal na. Normal na Rayko.
Normal na, normal.
Musok bay.
Musok ko.
Lah.
Demonyo kasi yung nandyan sa katawan, no?
Demonyo kasi yan.
Sige.
Grabe musok pala oh.
Huwag mo hayaang sumabot ka ng demonyo sa katawan mo.
Ano, ano?
Ay, padala Rayko ha.
May gani kay puti nga usok ang gagawas, dili ito.
Hello, brother.
Musok ang katawan.
Pero sa tunla, iboy ba no? Itom, no?
Yan o, kitang kita.
Ay, magduko para ano.
Takiboy kay ito mo ay.
Sakit ka na bay?
Ay, duko kay samot nagkasakit ng duko ka. Sige bro, asbal na to bro.
Sige, ay ko na.
So mga idol.
No, continue ba nga mo?
Yan, sobrang usok kasi dito. Ay, si Gilbert, si Magnus.
Ayos ka, demonyo. Demonyo na ba?
Yan, tiisin mo yan.
Sige, Rayko.
Tiisin mo yan, Raiko.
Tiisin mo lang, tiisin mo lang. Kaya mo yan, Rico, tiisin mo lang. Kunti na lang.
Musok ko.
La.
Lah.
Oy, tura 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 oh.
Lah.
Tura.
Bro, sundan tayo bro, sundan tayo bro.
Shit.
Makakar mo rin yung sator. Puti na sir.
Ayan, abay.
Sundan tayo mga idol.
Tara.
Ganito din yung naggamot mo, bro, no? Oh, yung naggamot yo.
Sige bro, padayon to bro.
Ay,
Padayon, padayon.
Padayon ta, padayon ta.
Ay mo pa
O, ayaw mo palin lang, ayaw mo palin lang.
Padayon, padayon.
ay palin lang. Ay, palin lang. Uyo lang.
Ay pa rin lang ha sa.
Sige, kay dasmag ro dire. Sige na.
Sige, padayon, padayon.
Ay mugdas magro dire.
Padayon mo, ako rin din mabantay.
Kanyang demonyo nandyan sa katawan mo, umalis ka dyan.
Umalis ka dyan.
Katawan ng bata.
Ay, grabe yung usok ko. Sige, tatag ra Rayko ha.
Tiisin mo, tiisin.
Rayko. Lah.
Rayko. Patagay Rayko ha.
Tro, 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 may nagawa to. Tro, tro, aro.
Ay, silawa oy.
Tara, tara.
Di maklaro oy.
Dara, bato.
Rayko.
Uy.
Kuyapan, kuyapan. Kuyapan.
Rico.
Wala nag-aso.
Rico.
Aso po. Umusok, umusok.
Na, ulas na noy, aso.
Last na ng aso.
Rayko.
Rico.
Last na aso, last na.
Kuya pa
Sa balahi gaw basin nabay makuan dili ka kaya bay. Dili ka kayang lawas ani bay.
At least na ano na.
Ayo kay basagon to na.
Basago na, basago na.
Basagon
Di na pwede nga ko ano. Basagon na to na. Ini na gunitin na.
Yan ang bunitin na.
Ay mga idol. Mas masagabal pa rin sa amin. Ano dito.
Wala nang malay si Rayko.
Kargay, kargay.
Sa madamo.
Tabangi sa ko bay, murag hinay ang pitik bay.
Kargay, kargay, kargay.
Ha?
Kargay, kargay.
Kargay na, kargay.
Pulsoy daw eh.
Tulog ba yaw? Tulog siya.
Dah.
Okay ra?
Okay raman na may pulso.
Hinay lagi kay lagi.
Ano na, ano na siya siguro na.
Napa man? Na.
Kuyapan na, kuyapan.
Nakuyapan rin
Kuyapan na ni. Kuyapan na ko.
Kuya pa na.
Ay mga idol.
Pero at least ano na siya.
No, di ano.
Yung ganap na ano.
Sinuka na niya yung ano.
Nagawas naman.
Ganap na ano si ano.
Kuhaan na lab, kag i-basaga lab.
Basaga na, basaga.
Pula-pula ang dugo no. Pula-pula ang dugo bay.
Tro, suka niya oh. Yun yung birtod oh, yun oh.
Ah, berto bro.
Bro.
Sus mga
Yan.
Itim gyud ay bay.
Itim, itim, itim yan.
Wala na.
Itim pala yung taglay ni Rayko. Itim ang bertod talaga mga tol.
Sungog-sungog ra to bay.
Wala na oy. Ano
Gitintal ta to ba para dili ta madayon.
Kira kira ko.
Tuyo ra to nila oy kay.
Giluwa na. Kano wala na mabilin.
Dua. Napa ni sagabal si Moreko? Napa ni sagabal?
Wala na ya.
Ha?
Tura.
Nara. Ito.
Bro.
Nara kina dia ba? So, ayan bro.
Sakitan ka? Ha?
Tagumpay mga tol.
Sakitan ka?
Ayan na po. Ito na po yung ano.
Sakitan ka Rayko?
Pagbabago ni Rayko. So na go.
Dool re, hadlok na dool re.
Wala yung taon niya pa no. Yan, sobrang gawawan ni Rayko mga idol.
Tara na siya na oy.
Sir, paminaw nimo. Sir,
Luya akong lawas ya.
ha? Yan ang hihina daw yun.
Kailangan yan pahinga yan.
Orasyon magutugod.
To sa kay
Pre,
Kuya.
Tulog tabang
Kailangan pa relax.
Oh, relax yun.
Patulugan sana bay.
Sa mga idol.
So,
Taon siya mga idol.
Nakuha na natin yung ano, itim na mga idol.
Congrats sa'yo, Rayko.
Yan oh.
Congrats, congrats.
Congrats sa'yo. Normal ka na.
Normal ka na.
Normal ka na ng ano, Rayko.
Naging tao si Raiko mga boss.
Tuluyang na din ta. Kanang bertod bro, ibasaga na bro.
Sabi na.
Basaga na niya.
Ano, itim na bertod mga idol.
Itim.
Ano?
Yun yung bumabalot sa kanila.
Raiko, congrats.
Ayan.
Yung tagumpay po mga tol, no? Pag ano natin kay Raiko mga tol.
Itim na bertod.
Itim na bertod po yung taglay niya po.
Oh, yan, Raiko.
Yan.
Tignan mo Raiko. Yan yung ano mo, bertod itim.
Yan ba yung pinasubo sa'yo?
No na.
Yan talaga daw, sabi niya.
Grabe. You know? Tignan niyo yung ano.
Babasagin natin ito mga idol.
Basagin mo, basagin. Basagin mo.
Bakar na.
Martilyo no? Basagon ta ang riya ba?
Dito na ako.
Martilyo kon ba? Hindi na ni maabot pa sa laing tao ba no?
Di na mapasa, di na mapasa na.
Mao ni hinungdan mga idol. Ito yung ano,
So yan.
nagbibigay ng lakas ng mga nakakaano dito, nakaka-bertod nito.
Si tagumpay na po si Raiko. Yan. Michi na lang.
Ito yung bertod ng
Kasi
Michi na lang, si Michi.
demonyo mga
yung kuya niya si Inok.
Michi ano na.
successful.
Nawala na sila, tinitintal tayo kanina.
Mga pogs,
Okay na, okay na.
Okay na?
Kaya na yung kan.
nagamot na po si ano, si Raiko.
Kusog lang pulso niya.
So, ang pulso niya.
Busog na.
Problema lang natin si Michi at
Michi na lang.
Si Inok.
si Inok at anak ni Aling Ami.
So
Yun lang ang aming ano. Yun lang ang aming ano.
Yun po mga kaibigan, no?
Yan, abangan niyo po yung mga misyon namin.
Successful tayo ngayong gabi na ito mga kaibigan.
yan po mga tol, no. Tagumpay po yung natin mga tol, yung paggamot natin sa ano, tulong ng ating mga kasamahan.
Mahawa na eh. Di ba, madasmag na.
Tagumpay po nating naibalik sa normal na tao si Raiko.
Di na na, madasmag dire.
So
Yan tol.
yun mga tol, no. Ayan, huwag niyong kalimutan mga tol na suportahan yung kasamahan natin, yung sa team natin mga tol.
Basagin natin yung
Kami pong lahat, no. So suportahan niyo mga tol.
Mga tol, support lang mga tol, kanya-kanya mga tol.
Ayan. So
Panoorin nyo, kanya-kanya ang pag-collaborate sa
Basagin natin. Kailangan basagin pala ito.
yan, sana po na ano, buhay pa si Enoch at saka si Michi, mag ano namin, magiging katulad din ni Raiko na ano, magiging normal din na tao.
tao namin. Thank you so much. Binabayan tayo ang ating mga tol, TV nga pala no, Queen.
So mga tol, suportahan niyo mga tol, no? Julix TV, ayan, The Mystery,
Kalimutan na mag-subscribe, like, comment.
Dansky TV, Gpogs TV, ayan, Don Carlo Adventure,
Yun. Salamat, salamat sa ating mga
yung dalawa mga tol, Emmanuel the Savior at Marvin the Creepy.
Una po, talaga ito mga idol, tao.
And also, channel natin tol, Night Ghost TV. Huwag niyong kalimutan mga tol, no, na suportahan mga tol.
Yun, nyo.
Isang napakalaking tulong po yung pagsusuporta niyo mga tol. Lalo-lalo na po yung pag-comment po niyo, like and share.
Ayan, si Raiko mga idol.
Maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga tol. Sana hindi kayo magsawa na suportahan kaming lahat ng Team Katakot, no.
Thank you. Sa lahat ng mga sumusubaybay, suportahan
Sana marami pa kaming matulungan.
God bless po.
At
Sana marami pa tayong matulungan na mga ano,
Kung gusto magbagong buhay mga tol, sana ay
Hello mga idol. Mga idol.
Kaya nandito pa kami mga pogs.
magtagumpay kami sa misyon namin. Sana
Tutulong kami ng
gabayan kaming lahat na ano, walang masamang
gusto magbago. Thank you so much po.
mangyari sa atin mga tol, no? Lalo-lalo sa kasamahan natin.
Pogs TV mga pogs. Sana suportahan niyo po.
Dahil
Tandaan niyo explore.
ito po yung trabaho namin na napili, kaya lagi mag-ingat, magdasal.
Yan ang
Yung mga tol, pakiabangan lang tong video na to.
gamot na natin si Rayco. Yan, maraming salamat po sa inyo.
God bless po sa inyo tol, mahal na mahal ko po kayo.
God bless po sa inyo lahat. Mahal na mahal.